Ayun, maganda maganda araw po mga kadyan. Ngayong araw po ay ipapagawa na po natin yung ating uh, hagdanan po sa papuntang uh, second floor. Ayan. Ito po yung mga materyales. At ayun po, pabago-bago po tayo ng uh, plano po sa ating bahay. Yung hagdan po natin dating uh, spiral po dapat eh yung or, yung conventional na hagdan na lang po yung ikakabit po natin dito. Ayan. Ayan, i-welding niya po yung part po ng uh, footing natin para mas tumibay po yung poste. Ayan po. Bubuhusan na po niya ng semento yung ating footing sa baba. Kataas pala pala ito. At ayun po, naghahalo na po siya ng uh, semento. At uh, magbubuhos na rin po. Ayan. Konti na lang po yung bubuhusan niya. Hindi ko lang po na i-video yung uh, kabuuan ng pagbubuhos po niya. Tsaka yung paghahalo. Ayan. Mababait kong aso. Kalandi mo aso ka? Ano ka? Ang taas ng hagdan natin. Stairway to Heaven Crystal. <laughs> Di naman masyadong matarik yan pagka nagawa na. Yung saktong hagdan lang katulad sa mga mall. Pagka matanda ka na may rayuma.
Nakapunta na.
May, pag may rayuma ka na Crystal, hindi ka na makakaakyat.
Lagi ako nagliligo dun eh.
Yan. Yan po si Tito Cesar. Sobrang sipag. Uh-huh. Ay. Huh? Tusukan. Mamumunga ka na niyan. <clears throat> Mumunga ka na niyan.
Kaya nga eh.
Oh, wag dito, wag dito, wag dito.
Tama mo? Ay.
Mahina ang baga. Ayan po, magtatambak po tayo ng lupa since bumaba na po yung lupa dito sa may pinagtambakan sa kanal. Ayan. Para po pantay yung kanya lupa. Nandito sa likod. Ayan, bumaba na rito rin. Kailangan natin tambakan. Ayan, bumaba doon sa kabila. Ayan. Nakabota po kami ngayon. Ayun o. Tambak time uli. Pa isang pala ko. Ito po yung aking pinapagawang uh, hagdan. Maulan po kasi kaya wala ngayong gagawa. Mahirap na mabasa yung welding machine. Sagot ko pa. Ayan. Ganda oh. Nung natapos to, makakaakyat na ako sa taas kahit wala pa yung bubong. Ayan. Muni-muni sa taas. Nandito yung tumamanok na rin. Hash! Ayan. Ayos na ayos yung bota namin, Crystal. Hindi papakat sa akuan. Hindi mahirap ilakad. Papatagin po namin ang bundok na to. Ayan. Gaganda rito pagka napatag. Tsaka mawala tong mga damo na to. Kunti nga tiis pa. Ay, natapon. Sayang.
Yan, ikakabit po yung ating meter base. Ah, mainit.
Ayun pa, wala pang init. Hindi man natakan niya eh.
Ano?
Yan daw kamatis, kuya.
Mm.
Sa inyo rin po ba? Sa inyo yung kamatis.
Ngayon po. Ay, hindi po, sa tito ko.
Naglilikat check naman ko.
Ah. Mahal ang kamatis ah.
Oo nga.
Ay, sa wakas, Crystal.
For the after months.
Isang buwan.
<laughs>
Okay na rin. Kaysa yung wala, di ba? Isa nagantay tayo ng matagal sa isa. Ayan, ang bilis. Isang buwan lang naman. Sakto lang.
Bukas lang maglalaba.
Hindi pa malalagay agad yan. Tatawagan ko pa si Eddie. Si Mang Eddie.
Bukas ang maglalaba.
Hmm. Pwede naman pala electrician, ipapalipat natin itong isang kontador. Para hindi napapasok yung one. Magre-reading.
Mura kasi kayo. Sa electrician lang.
Mm.
Apply mo kasi mahal.
Ah.
Siguro mabot rin siguro mga sais.
Asa eh.
Kasi hindi naman masyado ano eh. Tatali lang din yun eh. Siguro.
Ah.
Hindi ko lang din isasama. Yung meter base.
Hmm, ililipat lang.
Mas mura siya.
Yan, Tito Cesar. Anong masasabi nyo? Kakakabit na.
Very good.
Hmm.
Huh?
Pwede naman palang electrician na rin yung magpapalipat sa isang kontador namin.
Ano, ano?
Ito, papalipat ko.
Oh. Pwede electrician.
Kasi nakalawlaw eh. Delikado yung ganyan eh. Hindi, ililipat ko talaga.
Andiyan ba siya?
Kailangan ilipat.
Ano?
Kailangan ilipat. Napansin nga rin ng kuwan, gumagawa. Tinanong sa akin, ba't nandito ito ang haba? <laughs> Kasi sabi ko dati pa yan.
Delikado nga talaga yung kable na yan.
Makuryente pa ako.
Makababa.
Hmm.
Pwede rin yung kontador dito.
Para, para hindi na rin papasok yung re-reading kasi nahirapan pumasok eh.
Kaya pupunta pa raw.
Mm. Ah, so ayan po, ito na po yung uh, pinakahihintay natin, makabit po yung kontador o yung meter base po ng sa Meralco po. Ayan. After ilang uh, months, ayan, one month, maikakabit na rin po sa wakas. Ayan. Legit pa siya, legit. At taas po ng ating uh, poste, ayan. Sure na walang sasabit. So ayan po mga kadyano, naikabit na po yung ating meter base kontador. Ayan. Meron na siyang pag ganito. Maangas. Bago yan, no? Janno Suba pa yan. Ayan, di ba? Ganda. Tapos itong kabila, ipapakabit na rin natin dito. Lipat natin dito sa kabila. Para hindi na papasok doon yung tao. Ayos na ayos. May ikaw na yun, no? Kuryente na yun nasa dulong yun. Ayan mga kadyano. Ay, nakababa pa pala rito. May kuryente na. Ayan. Naitap na po yung ating, ito, ang tawag dito? Wire. Yung ating uh, kuryente. Nakatap na sa bahay. Ayan. Hindi kaya tumulo to dito. Ito ito po. Na, napangalahati ko na po yung bundok dito. Pang isang bundok na to. Ayan. Laging may manok, marami kasing insekto sa ilalim, mga langgam tsaka anay. Kaya nandiyan yung mga manok ni Tito Cesar. Ayan. Tatambak pa ako ng mga ilang kartilya po. Para maganda.
Ayan. Nagtanim po kami ng uh, santan dito. Ito. Nilagay po tayo ng halaman dito sa gilid para po medyo malamig tingnan. Ayan. Para hindi po nagbuburak. Tsaka maganda rin tingnan pag may halaman dito po sa gilid ng ating bahay. Since wala na po dito yung hagdan natin, papatapa na, papatakpan ko na po itong may butas dito. Ayan, yung mga aso ko tatlo na. Dito po kanina, pinatag ko po. Ayan. Magandang tingnan pag napatag na. Kaso magbuburak ba dito kasi wala pa nga semento. Ayan. Ayan po mga kadyano. Tapos ito po dito, na, na, na-aksidente po yung aking gumagawa. Napukpok po niya yung kanyang kamay. Ayan. Kaya di po nagagawa ngayon. Pero yung gamit niya po nandito po sa gilid. Ito yung mga bakal natin. Medyo na kinakalawang na. Pero hindi naman total kinakalawang talaga yan. Dito po yung kanyang gamit tsaka yung sombrero niya. May binili po tayo sa Shopee ulit. Uh, bili po tayo ng uh, gamit sa bahay. Bumili po tayo ng sampayan sa Shopee. three hundred pesos lang. Assemble po natin kung paano ito gamit. Ano ba rin? Ah, yung. May U P. Pero konti lang naman.
Para, yung isa kasi sa pader lang eh. Para pagka, tawag dito? Para pagka umuulan, pwede maisilong sa gilid. Ha?
Ganyan lang na.
Kumain lang.
Baka humahaba pang pag ano niya.
Baka mga... Ah, yan, okay na. Mababa. Pagka pantalon yung ginamit mo eh. Nasayad. Ano yung sample? Wala. Ayos. Wag lang mabibigat yung ilalagay. Yung sa gitna na to, sa ilalagay ito, dito lang. Ganyan talaga.
Sige, disuktong dito yan.
Galing na yata yun. Hindi.
Hindi.
Ngayon tuloy nakita ko sa shop, nasa gitna lang.
Parang mahaba.
Ito. Yung pwedeng pa rin, sasayad. Mga short pwede siguro. Ayan.
Baka mahaba pa.
Mga short pwede rito sa baba. Ayos. Sampayan to the max.